Okay, uh, goodie guys, no? So dahil marami tayong nanonood na mga mahilig mag-D I Y, no? At saka mga baguhan, no? So nagtuturo tayo kung paano i-test yung mga parts ng washing machine. Kaso ang problem, yung iba hindi nila alam paano gumamit ng tester, no? So ngayon, uh, dito meron tayo ditong tatlong tester guys, no? So di ko alam kung anong meron kayo dito, no? Ayan, oh. Ito tatlo. So tatlong tester, no? So yung pag-usapan muna natin ngayon guys ay yung continuity, no? Para hindi kayo malilito, no? So continuity, paano gamitin ang continuity sa tester, no? Para may isa-isa sa inyo, no? Para hindi kayo malilito, no? So ang continuity guys, no, ibigyan ko lang kayo ng idea. Ang continuity ay ginagamit siya sa mga wiring, no? Para malaman mo siya kung hindi siya putol or buo siya, no? Kumbaga kung buo yung contact niya from end to end, no? Example dito sa dulo at saka dito, no? Titingnan mo kung buo ba yung wiring, walang putol, no? So yun po ang gamit ng continuity test, no? So ang gagawin muna natin ngayon, continuity test muna tayo, no? Yung gagawin natin. Isa-isahin muna natin, no, yung paggamit ng tester. So basic lang ito guys, no? Hindi natin ituturo yung mga malalim, no? Yung basic lang ang ituturo natin, no? Para doon sa mga baguhan at sa, at sa mga nagdi-D I Y, no? Para alam nyo, kasi nga sinasabi natin, ititest nyo lang ng ganito, ganyan. Ang problema naman, hindi naman kayo marunong pala gumamit ng tester, no? So uh, ito guys, mayroon tayong analog, no? Tatlong tester to, no? So yan. So ito guys, no, unahin muna natin tong analog, no? So ito yung mga analog tester, no? Ngayon, para magamit niyo guys yung continuity, itong arrow na ito, itapat nyo dito. Ayan, oh. Yan. Itong may sign na ring, no? Tapat nyo dyan, no? Yan, continuity. So itapat nyo dyan. Tapos kung ang wire na i-check nyo, kung mula dulo hanggang dulo, tingnan nyo kung mayroon siyang uh, putol o wala, no? Tulad nito, no? So ilagay ko yung isang test prod dito. So ilagay ko naman dito. Ayan. Ayan. So isa-short ko muna tong ano natin, ha, tester natin, ha. Ayan, oh. Kung makita mo, ipalo siya. So ilagay ko siya sa dulo, kabilang dulo. Ilagay ko rin siya sa kabilang dulo yung isa. Ayan. So ibig sabihin guys, pumalo siya. Ayan, oh. Ayan, pumalo siya, di ba? Ayan. So ibig sabihin, buo yung wire na ito, no? So yun po ang gamit ng continuity, no? So dito nyo lang siya itutok. Ayan, oh. Times one. Tapos yung may sign na ring. Ayan. So ngayon, uh, Kung ito naman yung tester gamit nyo, no? So ito, example, ito yung tester naman na gamit nyo. May ganitong tester kayo. Ayan, so dito na rin siya itutok guys, oh. Ito, ayan. Ayan, ito, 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 ito. Ayan, yung parang ring sign na yan, diyan mo siya itutok. Ayan, oh. Ayan, ayan. Yung parang may guhit-guhit na yan, yun yung ibig sabihin ng continuity, no? So ang gagawin natin, eh, tutok natin to yung arrow. Yan yung arrow ng tester natin. Ayan, ito, tututok natin dyan. Tapos, saka natin sukatin kung buo yung wiring na titest natin, no? So, tulad nito, no? Ayan, no? So, dulo-dulo. Ayan. Dito din sa kabilang dulo. Tingnan natin kung may continuity. Ayan, no? So, may tunog siya, no? Yung ibang tester kasi may tunog. Yung iba naman reading. Ayan. So, ibig sabihin, buo yung wiring, no? Na gamit natin, no? So, ganun siya kasimple, no? So, isa din yan dito sa, no? Pag, pag mag-test kayo ng mga cord, no? Kukuha lang tayo ng cord, guys, no? Ayan, tulad nito, guys, mayroon tayong cord dito, no? So, ito yung saksakan, ito yung dulo ng saksakan. So, ititest natin siya ng continuity, no? Ayan. So, tulad niyan, lalagay natin siya dito, no? So, dalawang linya lang naman kasi yan, guys, no? Ayan, tapos dito, tingnan natin kung saan yung kapartner niya dito. Ayan, no? So, ibig sabihin, ito yung kapartner niya. Buo. So, lipat natin sa isa. Dito, ito yung kapartner niya. Ayan, so ibig sabihin buo. So, ganun po ang pag-test ng isang continuity, no? Ayan, no? Ayan. Ayan, pag ganitong tester gamit nyo, no? So, ang pinag-uusapan muna natin dito, guys, continuity, no? Paano gamitin, no? So, tandaan nyo, dyan siya nakatutok, no? So, pag ganito ang tester nyo. Ayan, so kuha naman tayo ng isang tester, no? Ayan. So, ito naman yung isa. Ayan. So, para maset natin to sa continuity, ilalagay din natin siya dito, guys, oh. So, ito yung medyo, ano to, no? High-tech siya ng konti doon sa iba, sa dalawa, no? So, ito yung selectors niya. I-set natin siya dito. Ayan, no? So, makikita nyo yan, yan guys, oh. Ayan, oh. Yung, yung sign na yan, yun yung continuity. Pag makita nyo yung guhit-guhit na sign na yan, yun yung continuity. So, ngayon, pag i-short mo to, magkakaroon ng tunog yan, no? Yan. So, ganun din ang pagtitest nito sa wire na ito. Yan, oh. Yan, so dulo-dulo din, no? Kabila, dulo-dulo. Ayan, tutunog siya. Ayan. So, ganun din. Kung cord naman titest nyo, papunta kayo sa dulo-dulo, no? Ito yung cord, no? Ito yung kabilang dulo niya. So, pupunta kayo. So, ilagay nyo lang siya sa dulo ng wire, no? Tapos, hanapin nyo yung kapartner niya dito. Ayan, no? So, kung hindi ito, ibig sabihin yung isa. Ayan. Ayan. So, tutunog siya. So, ibig sabihin, buo yung wiring. Ganun din. Sa kabila, ilipat nyo lang. Ayan. Tapos, lipat nyo rin dito yung continuity. Ayan, oh. Ayan. So, tumutunog.
So, ganun po ang paggamit ng continuity, no? So, ito guys, yung demo natin na to para lang ito sa mga baguhan, no? Kasi marami pang di talaga marunong gumamit ng tester, no? So, continuity muna ang pinag-uusapan natin ngayon, no? Para hindi kayo malito, no? Gamit yung tatlong klase ng tester, no? So, ngayon, uh, next video natin, ituturo naman natin yung paggamit ng resistance, no? Resistance naman ang gagamitin natin or yung susukatin natin, no? Resistance value, no? Ayan. So, ituturo natin sa inyo, no? So, yun. So, okay. Thank you. Bye-bye.